February still. Why are you even thinking about this this early? Go ahead.
Well, we have been thinking about this since the trial did not happen in the Senate, and we have been thinking how to proceed with the impeachment, considering that the House actually impeached the Vice President. But the biggest development we are waiting for is the ruling of the Supreme Court on our appeal. Because if the Supreme Court reverses itself, then trial can proceed forthwith in the Senate, and so there will be no need to file a new impeachment complaint. But the problem is that if by February 6th, the Supreme Court has not come up with a ruling yet on the appeal, most likely we will be forced to file a new complaint.
But what are your lawyers telling you? Wouldn't that be risky considering that there is a pending before the Supreme Court? Yes, we know the expiration of the one-year bar rule, but that stands in and of itself without the pending appeal at the Supreme Court. There is that pending
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito ulit tayo para sa panibagong reaction video na natin. At ito, pag-uusapan natin, mga kababayan, VP Sara matapang na sinagot itong plano ng Makabayan Bloc na impeachment laban sa kanya. Ito, titignan natin dito at patignan natin dito, mga kababayan, alamin natin kung ano ang sagot at banat dito ni VP Sara dito sa mga nagtangka or nagplanong mag-file ulit ng impeachment laban sa kanya, mga kababayan. Pag-usapan natin ito. I-comment ninyo, mga kababayan, kung anong opinion ninyo dito, lalong-lalo na dito sa ito, Makabayan Bloc. Oh. Ito si Teddy Casiño, ito yung sa pagkakaalam natin presidente ng bayan. Okay, oh, isa yan sila at alam natin kung anong background nila dyan. Okay? Nagtatago sa likod ng party list. Okay, kasi kung talagang may tiwala ang taong bayan dito sa kanilang mga kababayan, edi kahit isa sa kanila nanalo na sanang senador. Tumakbo itong senador last May 2025 election, yet walang nanalo. Kaya ito, mga kababayan, itong video na napakinggan ninyo, interview ito dito sa ANC, mga kababayan, tungkol dito sa kanilang planong pag-file ulit ng impeachment dito laban kay VP Sara. Ito, patuloy natin, pakinggan natin kung ano pang stand nila dito, mga kababayan.
Question though. So what are your legal advisors telling you?
Would that complicate things?
Well, there are several Schools of thought on that. One is that to be safe, even if the appeal is still pending in the Supreme Court, might as well file an impeachment complaint because otherwise, someone else might file by February 6. And we know that in the past, there have been instances where bogus complaints, bogus impeachment complaints are filed just to reset the one-year bar. So that is one school of thought. Another school of thought is that to actually wait for the Supreme Court ruling. So these are the things that are currently being discussed. What is the proper way to go about this if the Supreme Court decides or if it does not?
How is this going to be different from the previous one filed?
Ay, ayan mga kababayan, kasi nung time ni Gloria Macapagal Arroyo, mga kababayan, mayroong kaalyado si Gloria Macapagal Arroyo dito. Nung time niya na every year nagpa-file ng impeachment para lang ma-reset. Ito yung kinatatakutan ni... So, ang gagawin yan, dyan mga kababayan, magpa-file ng impeachment, tapos yung laman, yung substance niya ay walang kwenta. So, para pagtingin nila, oy, walang kwenta yung substance, pero yun na nga, counted na siya as one year bar rule. Pasok na siya doon. So, hindi ka na pwede mag-file ulit. Kaya ito yung kinatatakutan nila. Kaya plano ni ito ng mga Makabayan Bloc na agad-agad, immediately by February 6, mag-file ka agad. Kasi natatakot sila baka maunahan, mga kababayan. Dito mahalata na talaga, malinaw dito na walang ibang intensyon itong mga tarantadong to, mga kababayan. Oh. Si VP Sara lang talaga ang target. Kahit na alam naman natin na sa kasalukuyang mga nangyayari ngayon, si PBBM ang tinuturong mastermind dito sa nakawan. Yet, wala silang pakialam dito kay PBBM at Martin Romualdez, mga kababayan. Ah, di ba? Oh. Ito, patuloy muna natin. Konti na lang.
If the Supreme Court decides that the earlier impeachment complaint was unconstitutional and we will file a new one, most likely it will be the same allegations and the same grounds. In our particular case, for the complaint that we filed, we focused on the 612.5 million malversation of the confidential intelligence funds of Vice President Duterte and Secretary, when she was Deputy Secretary then. We felt that this had the tightest case, it had the best evidence. But of course, there are other allegations, like, for example, her hiring of an assassin to kill the president, the first lady, and the Speaker of the House. I think that's also a strong case.
There was a ground regarding her bribery of DepEd officials. Also, her ill-gotten wealth, hidden wealth. So I think these are all most likely going to be part of any new complaint that will be filed.
Let's
Ay, yan, mga kababayan. The same complaints daw. Tapusan na naman na natin si Teddy Casiño, mga kababayan. Mukhang walang kwenta yung sinasabi niya. Nag-hire daw ng assassin. O bakit buhay pa? Kung si VP Sara may hinire na assassin, mga kababayan, at strong case daw yan, nasaan na yung assassin? Bakit buhay pa yung mga taong sinasabi niyang tinarget? May nasaktan ba? May binaril ba? May assassin bang trumabaho? At dito daw, 612 confidential funds. Nako, kasi yan yung target nila, mga kababayan. Kasi alam nila sila yung tinarget. Isa sa mga binadgetan ng confidential funds, yung mga grupo nilang nang re-recruit ng mga kabataan. Yung pumupunta sa mga bundok, yung mga pumupunta sa mga eskwelahan, nagre-recruit ng mga bata. Oh, sila yung mga tinarget, isa sa mga tinarget ng confidential funds and intelligence funds ni VP Sara. Lalong-lalo na sa DepEd, mga kababayan. At yung isa, bribery daw. Oh. Kasi nga raw may white envelopes na mga ebidensya. <laughs> Kaya yan, mga kababayan, pwede ka namang bumili ng mga white envelopes dyan kahit saan at sasabihin mong binigyan ako ni ganito. But anyway, yan, mga kababayan, yan yung paulit-ulit na target nila. Yet again, si PBBM, wala silang plano dyan, ha. Wala silang plano dyan. Pag-usapan natin ito. Ito ngayon, mga kababayan, ngayong araw lang, kalalabas lang nito, dito sagot ni VP Sara sa kanilang plano. Ito, December 8, 2025 ito. Ayan, statement of the Office of the Vice President, mga kababayan, or from the Office of the Vice President. No, basahin natin. The latest pronouncement by some members of the House of Representatives on a new impeachment complaint is not surprising. Its timing reveals a pattern that has become all too familiar. Okay, kung ikaw nga naman si VP Sara at alam mo kinalaban mo na lahat, expect ka na babalikan ka talaga. Dito natin, magkakaroon tayo ng idea dito, mga kababayan, na yung mga nakaraang administrasyon, yung mga vice presidente doon, kung hindi nila kinalaban yung mga House of kung, oh, yun na nga, kung hindi pinagbantaan, kung nai-impeach, kung hindi sila, anong tawag nito? Kinontra ng mga taga-House of Representatives, most likely, sumang-ayon yung mga dating presidente at vice presidente dyan sa ginagawa ng mga taga-House of Representatives na nakawan. Okay? Kasi minamahal ka eh. Oh, alam nilang pinoprotektahan mo sila. Kaya dito si VP Sara, mga kababayan, hindi niya nakain dito itong ginagawa ng mga taga-House of Representatives, kaya sinabon niya dito. Di ba kung natatandaan niyo, noong 2024, binulgar na niya lahat. Oh, umalis na siya sa posisyon kasi ayaw niyang sumabay sa kalokohan nila. Kaya expect again, expect siya dito na talaga hindi siya titigilan dito hanggat hindi siya napapatalsik. Kaya ito, hindi ito surprising talaga para sa kanya. Ito mabigat dito, mga kababayan. Oh, not long ago, Senator Chiz Escudero, Representative Toby Tiangco, and several House members revealed that back in February 2024, I think 2025 ito, mga kababayan, signatures for my impeachment were being courted in exchange for budget allocations. Oh, their statements have unmasked the truth that the impeachment complaint against me was never really driven by principle but by price. Ayan, mga kababayan. Oh, ito mabigat ito ha. By price. So ibig sabihin, mga kababayan, nabibili itong mga congressman na to. And in fact, marami na tayong pinakita dito na ilang mga congressman na anong palusot nila. Pumirma sila sa impeachment kasi baka hindi sila pagbigyan or kasi baka hindi i-release yung mga pondo para sa kanilang mga proyekto. Oh. Kaya anong ibig sabihin? Hindi ka may presyo. Oh. Nabibili yung mga congressman ninyo dyan. Oh, balikan niyo yung mga congressman ninyo. Tanungin ninyo kung bakit sila pumirma. Oh, kung yan yung sagot nila na baka hindi i-release yung budget nila para sa kanilang mga proyekto, ibig sabihin nabibili sila. Focus sila sa pag-release ng budget kasi may kickback sila, mga kababayan. Oh, natin yan. May kickback.
Mga project nila na mga health centers, mga road repairs, di ba? Despite such revelations, no inquiry or investigation was conducted to hold anyone accountable for the billions of pesos that were squandered on political warfare when they should have been used to serve Filipino people. Ito ang tapang nito, mga kababayan. No, yan, tama, agree ako. O bakit hindi imbestigahan ng mga taga-House of Representatives yung mga sarili nila? Takot sila sa interparliamentary courtesy. Yan lang yung concern nila. Mas mataas pa ba yung interparliamentary courtesy kaysa doon sa pag-demand ng accountability? Ito, di ba? Now, this constitutional mechanism is being dangled once again as a bargaining chip right before the 2025 national budget is passed. Tama nga, no? Dati, ganun din. Bago na ipasa yung 2025 budget, ha? In-impeach muna nila si VP Sara. Ngayon, ganito din. Nako, mga kababayan, mukhang totoong may insertions pa rin dito sa mga taga House of Representatives, mga kababayan, itong 2026 budget. Mukhang itong mga revelasyon ni Zaldy Co, mga kababayan, mukhang totoo ito. To those who continue to exploit the impeachment process, stop hiding behind the language of good governance. Nako. Oh, pahiya dito, mga Kabayan Bloc, mga kababayan. Yan oh, malinaw na. Malinaw na malinaw ito. I have always stood ready to answer any allegations grounded in fact and truth. But I cannot remain silent while the impeachment process is being twisted into a budget-driven racket. Oh, di ba? Tama. Ito matapang na sagot ni VP Sara. Mga kababayan. Ito, bago natin tapusin pag-usapan natin ito ng mabilisan. Dito natin malalaman, mga kababayan, na until now, sabi ko nga ilang beses na, na itong House of Representatives, kontrolado pa rin ito ni Tamba, mga kababayan. Si Tamba pa rin may control dito. The same thing with the Senate. Pati yung nangyayaring Senate Blue Ribbon Committee investigation, mga kababayan. Kung napapansin ninyo, lahat ng mga tinarget doon ni Usec Bernardo, mga kababayan, ay yung mga senador na sa tingin nilang boboto against sa impeachment ni VP Sara. Of course, hindi natin dinidepensahan yon. Yung mga taong yon, mga kababayan. Ah, kung totoo talaga na itong yung mga tao, yung mga senador na yon ay tumanggap ng kickback. Pero mga kababayan, yung common sense na magsasabi sa atin, mag-connect the dots na lang tayo. Bakit Lahat noon ay nasa minority bloc. Ha? Bakit yung mga secretaries at undersecretaries, wala ba silang contact dyan sa mga nasa majority bloc ngayon? Which, in the first place, kahit si Ping Lacson, binulgar yung message ni Cathy Cabral, message niya kay Tito Sotto. Legarda mismo, mga kababayan. Di ba? O may mga proyekto na ang kontraktor ay si Jojo Ang. Bakit hindi na ibulgar? Kasi majority bloc. O, di ba? Ngayon, o, Risa Hontiveros, mga kababayan. O, hindi raw insertions kasi amendment. Kasi si Risa Hontiveros eh, dapat perfect eh. Di ba? Yan yung ano nila. Eto, dito natin mahalata, mga kababayan. Ngayon, si Bato naman tinatrabaho na. Okay, o, ginugulat nila nga nahuhulihin at gawin sa kanya ang ginawa nila kay PRRD para si Bato ang magtatago na mismo, mga kababayan. Para pagdating magkakaroon ng impeachment trial laban kay VP Sara, absent si Bato. Yan yung plano nila. Halatang halata. Dito natin malalaman, mga kababayan, na talaga niloloko tayo kahit itong 1987 Constitution natin, ang batas dito sa impeachment, mga kababayan, niloloko tayo. Yet ayaw nilang baguhin yan. Bakit? Kasi sila nakaka-benefit. O, ito, halimbawa, malinaw dito. Kinontra sila ni VP Sara. So anong gagamitin nila? Eh di, yung batas, yung impeachment laban kay VP Sara. Hahanapan ka ng issue para i-impeach ka. Again, mga kababayan, it may sound legal yung impeachment na yan, pero mga kababayan, alam natin na hindi yan evidence-based. Ilang beses na yan nangyari, kahit kay Renato Corona, mga kababayan. Kahit kay Renato Corona, hindi yan evidence-based. Pera ang ipapagalaw dyan, mga kababayan. Alam natin, kahit ngayon mga taga-House of Representatives, pera pa rin ipapagalaw dyan, mga kababayan. Pero of course, expect tayo by 2027, mga kababayan, kung makasurvive si VP Sara by 2026. Ha? Makikita natin itong mga taga-House of Representatives, mukhang marami sa kanila ang mag-uumpisa ng magbabaliktaran starting 2027. Ngayon, hindi pa kasi hawak pa ito ni PBBM at ni Martin Romualdez, mga kababayan. Natatakot pa itong mga taong to na baka kung si Martin Romualdez ay magsasalita at ituturo niya yung mga taong nagtumanggap ng kickback at mga nag-deliver sa kanya, Mauubos silang lahat dyan, mga kababayan. Oh, kaya natatakot pa yan ngayon. Kaya ngayon lahat pipirma pa yan sa impeachment laban dito kay VP Sara. At kaya hindi nag-push through yung impeachment ng Duterte Youth dati at ng plano ni Kiko Barzaga, mga kababayan, kasi alam nilang wala silang makukuhang support galing sa House of Representatives. Eh, pero of course, tandaan natin, mga kababayan, kung ma-impeachment nila talaga dito si VP Sara, hindi pa rin yan tatahimik, magsasalita pa rin yan at marami pa rin taong naniniwala sa kanila, sa kay VP Sara. Lalo na ngayon, kung napapansin niyo, lalong pag-iinitan niya ng House of Representatives kasi nga lumabas ang survey na number one choice pa rin si VP Sara. Oh, i-comment niyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. So dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.